Magandang araw po sa lahat ng aming mga kaibigan at kasama dito sa Circle of Hope. Ito po si Dr. Joanna Jabi Herrera, kasama niyo po sa ating hingalangin. Sa ating maikling hingalangin ngayon, sama-sama tayong hihinto, hihinga, at magpapasalamat para sa biyaya ng pagkakaibigan. Ginugunita natin ang mahal nating mga kaibigan sa Circle of Hope. Si Emon, na isang naging bahagi ng Teen Barkada, at si Father Eric Velandria mula sa Society of Jesus, taga-suporta ng Circle of Hope. Si Emon at si Father Eric ay pumanaw nitong mga nakaraang araw. Alalahanin natin na ang bawat pagkakaibigan, ang pagkakaibigan ni Emon, ni Father Eric ay isang biyayang nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Magsimula tayo sa isang malalim na paghinga. At dahan-dahang huminga papalabas. Huminga tayo ng dahan-dahan. Pansinin ang hangin na pumapasok at ang hangin na lumalabas. Damhin nating tayo ay buhay. Mahalaga, minamahal. Alalahanin natin ngayong sandali ang isang kaibigang naging biyaya sa iyo. Maaring ito'y kasama mo ngayon o isang alaala ng kaibigan na nagbigay lakas at pag-asa sa iyo.
Tandaan ang mga sandali ng tawanan, mga oras ng pagdamay, mga pagkakataong pinili ka nilang pakinggan at samahan. Pansinin kung paano bumubukas at napupuno ang iyong puso sa alaala ng isang tunay na kaibigan. Huminga ng malalim sa bawat paghinga. Damhin ang pagpapasalamat para sa mga taong naging biyaya sa iyong paglalakbay. At ngayon, isipin mo din kung paano ka naging kaibigan sa iba. Mga pagkakataong nakinig ka, nagpakita ng pagtanggap, hindi paghuhusga, nagbigay ng pag-asa. Pansinin ang kabutihan na dumadaloy mula sa iyo. Katulad ng kabutihang ipinaramdam sa iyo at pinaparamdam ng isang tunay, tunay na kaibigan. Hayaan nating manatili sa puso ang pasasalamat at pag-ibig para sa mga kaibigang nagmamahal at nag-aalaga sa atin. Kaibigang naging ilaw at patnubay na dala-dala natin sa ating buhay.
Pakinggan natin ang isang tula mula kay John O'Donohue, For Friendship. Isinalin sa Tagalog. Pagpalain ka ng iyong mga kaibigan, ang mga nakakakita sa iyong kagandahan, na nakakakita ng iyong liwanag at kabutihan, at nagdadala sa iyo ng biyaya. Naway maramdaman mo ang kalinga ng mga braso na pumapalibot sa iyo habang dala-dala mo ang bigat ng buhay. Naway magpatuloy silang maging malakas kapag humihina ang iyong loob at maging kalmadong tinig kapag ikaw ay nababalisa. Naway patuloy nilang ipaalala sa iyo ang iyong halaga at katapatan at kung gaano kaganda ang simpleng biyaya ng tunay na pagkakaibigan. Huminga ng dahan-dahan. Pansinin ang iyong katawan at ang paligid. Dalhin ang biyaya ng mga kaibigang nandyan para sa iyo. Isang paalaala na ang tunay na pagkakaibigan ay nag-iiwan ng liwanag na hindi nawawala. Pagpalain ka ng kapayapaan at naway maging biyaya rin ang iyong buhay sa lahat ng iyong mga kaibigan, sa lahat ng iyong mga nakakasalamuha. Maraming maraming salamat po at sana ay patuloy niyo kaming samahan dito sa Circle of Hope sa ating Hingalangin. Maraming salamat po at sana'y maging ligtas at maligaya ang ating buong linggo.